Ayan guys, oras na naman sa tag-alabono ng tubo. So ayan. Ganyan mag-abono, guys. Good morning.
Abono tayo, mabono. Uy, kalaktan tayo.
Kung gusto mo malakat ko, ay, nako kay gala igod.
Kaya maglakat ha, mapit ko da. Yeah.
<laughs> Gaigod ko.
Mapit ko da.
<laughs> Kita mo gigalakat ko, bag. <laughs> Joke, guys. <laughs> Ayan, guys. Ayan, guys. Ara naman, guys.
Sakay lang ko, guys, sa karbaw.
<laughs> Nagsakay si karbaw. No, no, no. Ayan.
Gasakay-sakay lang ko, guys, sa karbaw, guys.
Oh, gani. Karbaw lang lang ginasakyan, guys. Hindi na ya kotse, guys. <laughs> Sa bukid, karbaw ang ginasakyan. Dapat kotse nga to eh. Kaso, paano ka rin magsakay ng kotse? Hindi, karbaw na lang mantiniran mo. Ganito, guys. Yan. Pag ano pa, abunuhan mo ng first dose. And then, magsarada ka na naman. Ayan. Naaabunuhan. Pagtapos mo patdan, itatanim mo. And then, pagtapos tanim, sprayhan mo kasi maraming damo, maraming likot. And then, abunuhan mo. Pagka-abono mo, another na naman, magdadamo na naman, mag-i-spray or padamuhan mo. And then, araduhon. Pagkatapos arado, ay hindi, oo, arado muna. Hulog. Tapos, pagkatapos naman ito pala yung pag-aabono, aaraduhon yan, pasandig. Tapos, pagkatapos na naman, hulog. Pagkatapos naman ng hulog, aabunuhan na naman, pasandig na naman, guys. Kaya matrabaho din yung pagtatalauma ng tubo. Kala nyo ba magastos? Sobra. Kaya ang hanapbuhay sa bukid, hindi basta-basta. Kailangan may kapital ka rin. Dahil hindi yan ibig sabihin, pagtanim mo, aanihin mo na lang, hindi mo na i-anhon, ikultibar. Talagang gagawa ka ng, gagastos ka para maganda yung ano mo, yung ani mo. Kung hindi mo rin gagastusan at hindi mo rin aalagaan, hindi ka rin aani na maganda. So, ayan, nag-aabono sila, guys.
Ganito ang life dito sa bukid. Kahit saan ka mapunta, kapag once naghahanap buhay ka, talagang pagsisikapan mong kumita ka. Kaya nga minsan pag yung mura ang ano, yung kutsitsa na at mababa ang kalamay, nako, bagsak ka. Talagang malulugi ka, guys. Paano ka di malulugi niyan eh? Ang dami ng abono mo. Hinahagis mo sa puno ng tubo. Ayan. Magsaging na lang kaya tayo, guys. Ayan, saging. May bunga ang saging. Laki. Doon sa kabila, nagbabato naman. Kasi pag hindi niya batuhan yung kanyang daanan, hindi siya makakadaan. Guys, gabi. Luya. Ito yung bahay kubo ko dito, guys. Tataniman ko pa to ng sitaw. Kasi ka-spray lang. Ayan. Tsaka okra. Para hindi ka na bibili. Pagbaba mo at gusto mo maggulay, umano ka na lang. Pumitas ka na lang pag once na may tanim ka. Pag masipag ka, may aanihin ka. Pero pag hindi ka masipag, wala kang aanihin, siyempre. Masipag kang magtanim. Pag masipag kang kumain, masipag ka rin magtanim dapat. <laughs> Ay, joke. Okay. Thank you for watching, guys.